Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng OFW. Kamakailan lang kabayan, nagkaroon ng matinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Nakita natin na may mga missile attack, air raid sirens at takot na posibleng mas lumawak or lumaki pa yung gulo. Pero mabuti na lang sa ngayon, as of June 24, 2025, ayon sa mga balita na may ceasefire or pansamantalang humupa yung situation. Pero tandaan natin kabayan na kahit ganito na may ceasefire, hindi ibig sabihin na talagang palagi tayong safe. Kaya mahalaga na alam natin yung mga dapat natin gawin kung sakaling magkaroon uli ng ganitong tensyon or kaguluhan or tumunog ang siren or magkaroon ng missile warning sa location or sa tinitirahan natin sa ibang bansa, particular sa Middle East. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung official guidelines mula sa OWWA at para malaman natin yung mga hakbang kung sakaling nasa bahay tayo, nasa building, or nasa labas, or nasa kotse or bus, ano ba yung mga kailangan nating tandaan para hindi magagarantiya ay magkaroon tayo ng safety measures. Nandito po tayo ngayon kabayan sa website ng OWWA. Ito po ay owwa.gov.ph. Ilalagay po natin sa description ng video ang kanilang official link. Sa page po na ito ay nakalagay ang mga dapat gawin kapag may alert siren na na-experience ng ating ibang kababayan sa ilang location sa Middle East. Meron po tayong dalawang scenario. Isa is kung nasa bahay at ang isa naman po ay kung nasa building. Kung nasa bahay po tayo, pinapayo po na pumasok agad sa bomb shelter o ang tinatawag na mamad or sa protected room na may bakal na pinto or bintana. At pinapayo rin po na isara at i-lock ang mga pinto at bintana. At idadagdag lang po natin na iwasan din po yung pagtingin sa labas kahit na sa tingin natin na medyo tumahimik na yung paligid para sa kaligtasan rin po natin. At kung sakaling nasa building po kayo sa oras ng pangyayaring ito or ng alert siren, pumunta po tayo sa gitnang palapag. Halimbawa, kung meron pong 5 palapag ang building nyo, pumunta po tayo sa third floor. At ang isa pa ay iwasan ng rooftop at lobby na maraming bintana. Isang tip po na ito dahil kung may missile or merong weapon na gamitin, ang una pong talagang matatamaan is yung nasa taas na lugar, which is for example yung rooftop, or kung may mga barel, mas delikado po na mas malapit sa bintana. Kaya i-take note po natin or tandaan natin yung mga safety measure na ito.
Paano naman po kung nangyari ito at nasa labas tayo? Ang una po nating gawin ay pumasok sa pinakamalapit na gusali or public shelter. At paano naman kung walang building na malapit or public shelter? Ang una po nating gawin ay lumayo sa sasakyan, dumapa at kailangan nating protektahan yung ating ulo gamit ang dalawang kamay. At kung sakaling hindi na makalabas at nasa sasakyan po kayo, yumuko po kayo sa loob ng sasakyan at ganun pa rin po. Kailangan nyo pong takpan ng dalawang kamay ang ulo nyo kasi yun po yung kailangan nating unang-unang maiwasan, ma-injure. Kung sakali pong nasa sasakyan naman po kayo, kailangan itigil natin yung sasakyan pero i-assess nyo rin po yung danger sa paligid bago kayo huminto. Kung sa tingin nyo po ay safe, lumabas at pumasok sa pinakamalapit na shelter. Kung sakaling ang bus nyo po ay nasa highway, yumuko po kayo sa loob ng bus. Nasa city naman po kayo, lumabas po kayo agad at pumasok sa shelter. Ang pinaka-main goal po ng tips na ito ay maiwasan yung exposure ng sarili natin, ng katawan natin. Kaya hanggat maaari, yumuko tayo at ilagay natin yung dalawang kamay sa ating ulo. Kung napansin niyo po, lagi po nang ina-advise na manatili sa shelter. At hindi lang po iyon, kailangan din pong at least mag-stay tayo ng 10 minutes sa shelter. Bakit? Kasi maaaring meron pang susunod or sunod-sunod pa yung pag-atake ng missiles. Hindi natin alam kung may kasunod pa. At pwedeng may mga bumagsak pa na debris or mga peraso ng rocket or drone. Kaya mas okay na magstay pa tayo ng 10 minutes. At hindi rin po perfect yung Iron Dome ng Israel. Kaya may chance na makalusot pa rin yung mga missile. Kaya hanggat maaari, hanggat safe po kayo sa shelter, magstay po kayo at least 10 minutes. Kung sakaling nasa ganitong sitwasyon po tayo, i-take note po natin yung mga contact information na pwede nating mahingan ng tulong, especially sa immediate repatriation or pag-uwi sa Pilipinas. Tandaan po natin, muli po kapag merong missile alert or may siren, kailangan po nating pumasok agad sa mamad or protected space, kagaya ng pasilyo o kwarto na walang bintana. At kahit tahimik na po yung situation, kailangan pa rin po nating maghintay ng 10 minuto para makasiguradong walang susunod na pag-atake.
And nandito po yung emergency hotlines. Kung kayo po ay nasa Israel, nandito po yung phone number. Sa Lebanon at Jordan. Pwede niyo po siyang i-screenshot or pwede po kayong pumunta sa owwa.gov.ph. Ilalagay rin po natin yung contact number sa description para mas madali niyo pong matake note. Hindi po madali ang sitwasyon ngayon para sa ating mga kababayan sa Middle East. Kahit may ceasefire na, hindi pa rin nawawala yung kaba, lalo na kapag may naririnig tayong sirena or alarm or may balita ng kaguluhan. Kaya sana makatulong ang video na ito kahit papaano para alam natin yung dapat natin gawin at mabawasan ang ating pagpapanik. Mas mabuti rin na laging handa kaysa mabigla sa oras ng ganitong sitwasyon or peligro. Kung may kakilala kang kapwa natin OFW at nakatira sila or nagtatrabaho sa Israel, Lebanon, Jordan, pakishare mo na rin ito sa kanila. Hindi natin alam, baka ito pa ang makatulong sa ating kababayan sa oras ng kanilang pangangailangan. At kung sa tingin mo ay mahalaga ang ganitong information, pakilike na rin po ang video, mag-subscribe po tayo sa channel natin at i-turn on ang notification bell para updated ka sa mga future videos na tulad nito para sa ating mga kapwa OFW. Lagi po nating tandaan, hindi tayo nag-iisa, may mga kababayan tayong nagmamalasakit. Kaya kabayan, ingat po tayo palagi. Dasal ko po na lagi tayong maging ligtas kahit nasaang sulok pa man tayo ng mundo. Hanggang sa susunod na video, ito po ang Buhay at Payo ng OFW. Mabuhay!